Kawawa naman si kabayan mga mi, yung na-terminate dahil hugis puso daw yung mukha niya. May mga ganung amo talaga, no? Talagang pinag, pinaniniwalaan nila yung mga, mga feng shui-feng shui, ganyan. Ganun naman dito. Kawawa lang dahil hindi man lang nakapasok sa pintuan, on the spot terminate na siya. Kasi hugis puso daw yung mukha niya. Pero parang, ewan ko kung anong meron dyan sa kanila pag hugis, hugis puso yung mukha, ganun. Tas yung isang kabayan naman, pa lang sa airport, wala, hindi na siya tinanggap kasi nga marami daw siyang tigyawat. Tas bata daw yung aalagaan niya, hindi daw yun healthy noon. Nung pagkakita ni amo sa kay kabayan na maraming tagyawat, inayawan na siya. Doon pa lang sa, ano, sa um, airport, terminate na siya. So sad, no? Ang daming mga posible talagang dahilan ng pagka-terminate. Yung iba sa feng shui, yung iba naman parang ayaw ka lang talaga ng amo. Tapos yung iba naman siguro gagawan ka lang ng talaga ng mali, ganun. Kasi yung iba naman simple lang yung dahilan nila na terminate sila. Like yung isa dating kabayan, hindi niya nalagyan ng tissue yung bathroom, terminate na siya agad. Diba? Napakasimple lang naman nun, kasi nakakalimutan naman talaga natin yung mga bagay-bagay. Tapos yung isa naman hindi na hindi niya na close yung door ng fridge. Which is ako ilang beses ko na talaga bina ah, nakalimutan mag-close ng door sa fridge. Ka- isang beses nga nag-day off ako, naiwanan ko ng mga siguro almost one day talaga yung nag-day off ako. Oh, buti hindi talaga ako pinagalitan. Actually, so, so seryosong ano, seryosong bagay yun. Ang tagal mong naiwan yung fridge ha. Pero luckily, thank God pa rin dahil hindi naman ako tinerminate ng amo ko, di ba? May ma- depende lang talaga yan sa amo mga mi. Depende lang talaga yan sa mga amo. Yung isa naman, hindi lang daw niya nalabhan ng ano, yung uh, may pinalabhan sa kanya ng amo niya, tapos hindi lang daw niya nalabhan dahil may may ginagawa daw siya sa alaga niya, yung tinerminate na siya. Yung isa naman, yung nakasabay ko sa McDonald's, ang dahilan naman is hindi niya maalis-alis, hindi niya kumbaga hindi hindi tumitigil yung mga parang cockroach na maliliit. Hindi naman cockroach yun. Dito kasi uso yung mga insect na maliliit sa mga yung mga old na bahay dito. Ay mga yung mga crawling insect na hindi, hindi naman talaga minsan maiwasan lalo kapag ang bahay ay luma na. Kasi kabayan, hindi daw niya hindi niya mapatigil-tigil. Lagi pa rin daw bumabalik yung mga ganong insect na parang may gumagapang. Ayun, galing siya ng day off pagka mga hapon na, ay tinerminate siya. To be continued, kasi kanina dumating yung kasama ko, nagchikahan kami. Ayan. Marites pa more. Ngayon nga mga mi, simple lang yung mga dahilan kung bakit naliligwak yung mga kasama natin dito. Pero wala tayong magagawa kasi nga, ano man ang magiging desisyon ng mga amo natin, talagang sila pa rin naman masusunod. Kaya tayo, kailangan lagi na lang tayong handa. So, yun lang mga mi. The end. <laughs>